Ayan na, ang saklolo namin.
Yo, grabe.
<laughs> Yung mga anak ko.
Special thank you nga pala sa fire department ng ano.
Special thanks sa fire department ng Q C. Okay. This is not a prank. This is real life.
This is not a drill.
Ito na kami. Palabas na kami. And we're gonna go somewhere. Nasira yung roll-up namin kagabi. So, magta twelve hours na kami nakastay dito. And uh, we need to release the kids na. <laughs> One, two, three.
Ayan, ha? Hmm.
Slide!
Ito, ayan, higpit. Oh.
One, two, three, jump!
Oh, hawak ako ng tali. Oh.
<laughs>
Oh. Diba? Huwag ka mahulog. Higpit pa. Higpit mo yung ano.
Oo, dapat mahigpit yung kapit.
Yan, ito.
Yan, ganyan.
Yan, yan, yan.
Oh, practice.
Lock mo. Lock, lock. Lock. Yan. Okay. O, tatalon-talon ako, ha.
<laughs> Oh, ayun. Oh, yun pala.
Oh, di ba? Hindi ka nahuhulog, di ba?
Kaya, kaya. <laughs>
Oh, hindi ka nahuhulog, di ba?
Okay, nagkakagulo na sila dito, guys. And four o'clock daw, sabi ni Rico, pupunta yung contractor ng roll-up. Ang mga bata na lang palalabas. Ah, pwede naman, labas na kami lahat. <laughs> Saan kami pupunta ni Rico? Oh, halika na. Una muna to si Digna, yung yaya. Yung ate ko.
Yung ano muna, sample muna. Pag nahulog, hindi na kami tutuloy.
Pasample muna siya para makita namin.
Kabila ka, gagi mas maganda po.
Ito. Hindi naman ang problema, haba eh. <laughs> Nakakaganon. So, bless you. Umiiyak.
Ganito, ganito.
Kasama kasi ako dyan.
Wala man ako malaki. Maliit lang motor ko eh. Pero masarap pag nag-race lang. Doon ka matututo talaga.
Oo nga daw eh.
Yung confidence mo yung liko, doon mo maano.
Oo.
Well, alam niyo guys, hindi ka biro ah.
Gusto ko nga yun eh sa Subic. Matry.
Kapag may sunog pala, no? Dapat pag mabilis ka, nakaano ka talaga, focus.
Oo.
Hindi siya pwede ng, da, wala ka, hindi sila ganun kakalma kapag may sunog.
Oo, nasa akin.
Kailangan gagalingan mo.
Hindi, dapat kalma ka din.
Oo, kalma ka din, pero sila, oh, ganito, apak mo, tuturuan ka nila, di ba?
Oo. Ayan na, ayan na. Boss Rico M, what can you say?
I'm safe.
Thank you to my brother. Ayu.
But Mommy, we cannot fit here.
Aalisin nila to.
Hindi.
Oo, paano? <laughs> Sino ba?
Dito tayo.
Paano si Digna? Hindi, ayan na nga, oh.
Kasya ka dito, Dick.
Oo nga, si Digna. Yung mga bata, hindi pwede dyan. Ito na, oh. May hagdanan, ang dali-dali. Sasaluhin nila.
I don't know how to climb.
No, it's okay. They will teach you.
Okay.
Okay, ops, ops.
Okay. Step down.
Okay, good job.
Hoy, yung wallet at cellphone ko.
Muko sa'yo. Teka, last na ta last na. Gagamitin ko pa yung mga ano.
Let's go, Willie.
I don't know how to climb.
It's okay. You can do it.
Grab the ladder, ha? Grab the ladder.
Climb the ladder. One, two, three, go. Ayun si Daddy. Daddy! Daddy, saluhin mo si Sarin. It's okay. Hold, hold.
Hold on, hold on.
Hold. Daddy, saluhin mo si Sarin. Diyos ko, kawawa yung mga anak ko. Buti na lang, magagaling ang mga fire. Love, si Sarin nandun. Saluhin mo. Yung mga gamit na lang. Guys, nakalabas na kami. So, Ayan.
Ina, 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 ina!
Si Dad.
Tatalon.
<laughs> Malaki.
Tatalon na yan.
Ayan siya. Well, alam nyo guys, hindi siya biro ah.
Tatalon.
Kapag may sunog pala, no? Dapat mas mabilis ka. Tsaka ano ka talaga, focus. Hindi siya pwede ng da, kudos sa mga, ano, sa mga fire volunteer. Kudos to sa mga to. At dahil dyan, bigyan ng Pocari Sweat. Ah! Ah! Nakaka, nakakahingal yung pa. Nakakahingal yung init. Tsaka yung ano, kaba. Thank you.